Ay mga kapaps, eto, dito to sa Malolos sa may Cabanas. Si Rico, mahaba ang pila. Eat all you can. Kasi birthday nung para namin si Pinong. So habang dito, medyo mahaba lang ang pila. Ayan, nakapasok na kami. At medyo talagang pag Pinoy, dinadagsa ang eat all you can. Ayun, at habang kami naghihintay, yun, selfie-selfie muna. Kasama yan si Commander. At kami nga ay kakain dito at hindi ko mabidyoan at medyo mahaba ang pila. So, pumila na rin sa papagkain dito, marami. Kaya lang siyempre, eat all you can. Yung kaya mo lang ubusin, hindi mo dapat kumuha ng sobra. At pwede kang bumalik. Balik-balik habang mabusog dito sa may Cabanas. Ayan, mga kapaps, pumila na kami. At yan, malulula kasi dami rin ng putahe, buffet. Eat all you can.